Sa ginanap na seventeenth Cabinet Meeting ng Palasyo kamakailan, inanunsyo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang papalit na bagong kalihim ng Department of Education na si Senator Sonny Angara kasunod ng pag-resign sa pwesto ni Vice President Sara Duterte noong ikalabing siyam ng Hunyo dos mil twenty-four. Sa Facebook post na ibinahagi ng Presidential Communications Office, binanggit nito na nakatakdang italaga ng presidente ang senador bilang bagong Education Secretary ng bansa. Ayon pa sa P C O, si Angara ay may malawak na karanasan sa paggawa ng mga batas na nagtaguyod ng mga makabuluhang reforma sa edukasyon magmula nang pumasok ito sa Senado noong twenty thirteen. Kabilang sa mga legislative achievements ng senador ay ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act at ang Enhanced Basic Education Act of twenty thirteen o ang kasalukuyang K twelve program. Samantala, umaasa naman ang DepEd community na magagampanan ng maayos ng senador ang kanyang magiging papel at maipagpapatuloy ang pagtataguyod ng quality basic education sa Pilipinas, maging ang pagpapalakas ng kakayahan ng gobyerno na harapin at masolusyonan ang problema at isyu sa edukasyon. Para sa Masbate Newsline, ito po si Jetro Cervantes, nagbabalita sa Wow Smile Radio Masbate, palangga ka! Ito ang Masbate, Masbate, Masbate Newsline.